So, hindi ko alam kung ilang minuto, kung thirty minutes yung susunod na bus. Malamig pa naman. Makulimlim dito pero malamig. Kung may sasakyan, mga twenty minutes lang drive lang yung pupuntahan ko eh. Pero dahil walang diretsong bus papunta doon, tatlong sakay ako. Ang engot ko talaga kanina. Doon ako nagbantay yung sa kabila. Eh, papuntang city yun eh. Eh, ako ay papunta ng Elizabeth. Ang lamig pa naman sa labas. Ano kayang bus to? two two eight yung iniintay ko eh. Sa interchange. I'm going to um, Lyell McEwin Hospital. Is this Lyell McEwin Hospital? I uh,
Go, go to Moses Lake interchange.
Interchange in Mawson Lakes?
Mawson Lake.
Okay, no worries. Thank you.